Isang probinsyanang sinigawan at inalipusta, pero hindi nila alam, siya pala ang tunay na reyna ng negosyo.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Umagang umaga pa lang ay nasa bus na ang dalagang si Lia, bitbit ang lumang sling bag na pinaglalagyan ng resume, NBI clearance at maliit na supot ng pinikpikan na inabalutan ng dahon ng saging ng lola niya para may baon sa biyahe. Galing si Lia sa probinsya, isang baryo sa gilid ng bundok kung saan ang ingay lang ay huni ng manok at hampas ng hangin sa dahon ng kawayan. Sa unang beses sa Maynila, parang sumisigaw ang lahat. Busina, billboard, pati ang mga LED na ilaw sa mga gusali. Huminga siya ng malalim, hinawakan ang dulo ng kahel na bestida, yun na ang pinakamaganda niyang damit, at nagdasal. "Panginoon, gabayan niyo po ako, kahit isang maayos na trabaho lang." Ang pakay niya, mag-apply bilang sales trainee sa hepe ng Human Resources ng pinakasikat na chain store sa bansa, ang Villaverde Retail Group. Sabi ng pinsan niya, "Mag-walk-in ka sa main office, baka sakaling matsyempohan mo ang HR manager." Hindi alam ng pinsan, ni kahit sino sa Maynila, na may dalang liham si Lia sa loob ng kanyang sling bag. Liham mula sa isang Tita Tess na matagal na nilang hindi nakikita. Sabi roon, kung sakaling makapunta sa lungsod si Lia, ipakita lang sa HR para matulungan. Hindi rin alam ni Lia na ang Tita Tess na iyon ay kapatid pala ng may-ari ng chain store. Hindi niya alam dahil sa probinsya, ang alam lang nila tungkol kay Tita Tess, nasa Maynila, nagtatrabaho sa mall. Nang bumaba siya sa harap ng matayog na gusali na salamin ang harapan at puti ang gilid, natigilan siya. Parang simbahan ng pangarap. Sa lobby, malamig, makintab ang sahig at saan-saan ang salamin na kumakain ng liwanag. Nag-iwan siya ng ID sa guard at pumanhik sa ikatlong palapag kung saan naroon ang HR. Sa pasilyo, salamin din ang dingding. May ilang empleyado sa loob ng mga opisina, seryoso sa harap ng mga computer, may iba namang nakasiksik sa coffee nook at nagbubulungan. "Good morning po," magalang na bati ni Lia sa front desk. "Mag-a-apply po sana ako." Tumando ang receptionist. "Mag-fill out ka ng form," sabay abot ng clipboard. "Pero heads up, ma'am, ha, medyo busy si sir ngayon."
Napangiti si Lia. "Okay lang po, maghihintay po ako."
Habang nagsusulat, pinapawi niya ang pawis sa batok. Kapag kabado siya, lalo siyang naiinitan. Nang matapos, inabutan niya ng form ang receptionist at binuksan ang sling bag para sana ay ipakita ang liham. Bago pa niya maabot, may dumaan sa pasilyo na lalaking nakakurbata, makintab ang sapatos, suot ang itim na Amerikana, kahit umaga pa. Kasunod niya ang tatlong staff na parang mga sisiw na takot mahuli ang ina. Bulong ng receptionist, "Si Sir Ramon iyon, ang HR manager." Tatayo sana si Leah para makiusap na sana ay mabigyan lang ng 5 minuto, pero biglang may kalabog. Nahulog ang plastic na tasa ng tubig ng isa sa mga staff at kumalat ang mga patak sa sahig. Saglit na huminto ang proseso ng Lunes. Nilingon ni Ramon ang receptionist at si Leah. Nagtagpo ang mata nila at parang hindi nagustuhan ang nakita niyang kahel na bestida at lumang sling bag. "Ano yan?" Turo niya. "May walk-in na naman. Ilang beses ko nang sinabi, i-filter muna bago papasukin sa koridor. Nakakaistorbo." Tumayo si Leah, nagmadaling yumuko. "Pasensya na po, sir, ako po yung walk-in. Galing po akong probinsya. Mag-a-apply po sana." Hindi pa niya natatapos ang pangungusap nang kumawala ang boses ni Ramon. "Huwag mo akong tinatawag na sir kung hindi ka naman empleyado dito. At hindi rito pumapasok ang walk-in kapag hindi naka-appointment. May proseso kami. Tingnan mo ang suot mo. Nakabistida ka lang na parang pupunta sa piyesta. Hindi ito barangay hall." Tumigas ang hangin sa pasilyo. Sa likod, may babaeng nakapormal na nagtakip ng bibig. May lalaking nagkibit balikat na parang wala namang bago. Si Leah, hindi alam kung ipapakita ba ang liham o itatago na lang. Dahan-dahan niyang inabot ang hawak na sobre. "Meron po akong sulat. Galing po kay tita." Hinablot ni Ramon ang papel. Kung galing na naman yan sa kung sinong barangay kapitan, hindi yan valid dito. Mabilis niyang sinipat ang loob. Isang pamilyar na lagda ang gumuhit sa dulo. Teresa Villaverde. Hindi niya binasa ng buo. Itinupi niya iyon at inihagis sa mesa ng receptionist. "Sige na, lumabas ka. Huwag mo nang sayangin ang araw namin. Pa-email mo ang resume mo kung marunong kang mag-email." Nag-init ang tenga ni Leah, hindi sa hiya lang, kundi sa insultong kasing hirap lunukin ng tuyong tinapay. "Pasensya na po, sir," mahinahon niyang sabi. "Pero plano ko po talagang magtrabaho. Kahit trainee lang po. Hindi po ako." Hindi na siya nakatapos. Umusad si Ramon, tumuro at sumigaw. "Lumabas! Ngayon na!"
Kung lahat ng tulad mo papasok dito, magiging waiting shed ang opisina. And don't look at me like that. Huwag mo akong kulitin sa awa. Wala akong pake kung probinsyana ka. Eksaktong ganun ang itsura sa pasilyo. Salamin ang dingding, malamig na ilaw, apat na empleyadong nagtaka sa eksena at isang lalaking manager na nakatuon ang daliri sa mukha ng dalagang may kahel na bestida, kitang-kita ang pagkagulat sa mga mata niya. Pero sa halip na umiyak, pinisil ni Lia ang laylayan ng damit niya at humakbang paatras. "Sige po," biro nitong tinig. "Pasensya na po sa abala." Mabilis siyang yumuko para pulutin ang liham sa mesa ng receptionist. Iyon ang nakapagligtas sa kanya. Bago siya makababa ng hagdan, may humabol na guard. "Miss, sandali." Inabot nito ang telepono. "May tumawag ng HR admin, pabalikin ka raw saglit sa conference room." Natigilan si Lia. "Babalik po?" "Opo, sabi ng Ma'am Tess daw." Gumuhit ang kaba at saya na hindi niya maisip kung saan ilalagay. Sumunod siya. Sa loob ng conference room, may apat na taong nakaupo. Ang dalawang HR admin, si Ramon na tila kumukulo pa rin ang dugo, at isang babaeng nasa late 50s na naka-cream na blazer. Hindi malakas ang makeup pero malakas ang presence. May kalmadong ngiti at mahigpit na mata. Tumayo ang babae, mabagal, parang inaalis ang layo ng mga taon. "Lia?" tanong niya. "Ako si Tita Tess." Parang nabingi si Lia sa sariling pangalan. "Tita?" Halos sabay nilang nilapitan ang isa't isa. "Pasensya ka na, iho, ay este iha," mabilis na sabi ni Tess. "Hindi ko agad nasundo sa lobby, may meeting kasi. Ako ang sumulat ng liham. Dito ako nagtatrabaho." Napatingin si Lia sa nameplate na nakalatag sa dulo ng mesa, Teresa V. Sandoval, Chief People Officer. At sa baba, mas maliit na font, kapatid ng founder.
Mabilis ang pagbabago ng hangin. Nag-angat ng tingin si Ramon. Kita ang pagkaputla sa gilid ng labi. "Ma'am Tess?" aniya, bakas ang takot. "Hindi ko ho alam." "Hindi mo alam dahil hindi ka nakinig." Mariin pero malamig ang sagot ni Tess. "Hindi mo binasa ang liham at higit sa lahat, hindi mo tinanong kung ano ang kailangan ng aplikante. Ang narinig ko sa kabila ng salamin ay hindi pamumuno, pang-alipusta ang tawag doon." "Nagpapatupad lang ako ng proseso, ma'am." "Kahit kailan, hindi proseso ang sigaw at pag-agaw ng papel."
Kahit nakaupo, may tindig si Tess. "Lia, iha, umupo ka. Humihingi ako ng tawad sa nangyari. Dapat hindi ka sinisigawan dito kailanman, probinsyano o hindi. Dito sa kumpanya namin, ang mga taong galing probinsya ang bumubuhay sa benta. Sila ang sales frontliners, sila ang nagbubukas ng tindahan ng alas 7, at sila ang nagbabalik ng benta matapos ang bagyo." May 2 minuto ng pagtatanong. Simpleng mga tanong lang ni Tess. Saan nag-aral? Anong inaasahan? Anong kayang gawin? Ngunit, sa gitna ng usapan, hindi napigilang lumitaw ang totoo. "Tita, bakit po ninyo ako pinapunta rito? Baka po kasi isipin ng iba, nakisakay lang ako sa kilala." Umiling si Tess. "Lia, hindi mo kasalanan na pamangkin kita. At hindi mo rin kasalanan kung hindi mo alam. Pumunta ka rito dahil handa kang magtrabaho. Iyan ang mahalaga." Maya-maya tumunog ang intercom. May papasok daw sa conference room. Nagbukas ang pinto at pumasok ang babaeng kilala ng bansa sa mga billboard, ang founder na si Doña Melba Villaverde. Mahinahon, nakasimpleng bestida at may hawak na payong kahit hindi umuulan, tanda ng laging handa. "Pwede ba akong sumilip?" Biro niya. "May narinig akong kwento sa pasilyo." Nagkatingin na ng lahat. Tumayo si Lia, nanginginig. "Lola Melba?" Napabulong si Tess. "Huwag mo nga akong tawaging Lola dito at baka isipin may favoritism." Tumawa si Melba, tapos tumingin kay Lia. "Anak ng kapatid kong Tess ka, hindi ba? Aba, kamukha mo ang tatay mo." Lumapit siya, hinawakan ang balikat ng dalaga. "Walang luhang kailangan dito. May trabaho ka kung gusto mo. Pero bago yan, may aayusin tayo." Humarap si Melba sa mga HR staff at kay Ramon. "Simula ngayon, ipapatupad natin ang patakaran. Walang sisigawan sa pasilyo. Ang anumang disiplina ay ipapaliwanag sa loob ng opisina, may saradong pinto at bukas na kalooban. At ikaw, Ramon, magpapahinga ka muna. Suspended ka habang sumasailalim sa leadership retraining. Hindi ko ikinakailang ang galing mo sa metrics, pero mas mahalaga sa akin ang paraan mo sa tao." Parang kinuha ang lahat ng lakas sa tuhod ni Ramon. "Ma'am, pasensya na po. Nadala lang ako sa..." "Mas mabuti pang uunahin ang paggalang kaysa dalhin ka ng init ng ulo," putol ni Melba. "Kung babalik ka, babalik ang marunong makinig." Isinunod ni Tess ang isa pang pahayag. Hindi malakas pero malinaw. "At sa mga nakasaksi," turo niya sa mga staff sa may glass wall. "Huwag kayong matatakot magtanggol sa tama. Kung may nakitang hindi maayos, iparating. Huwag niyong hayaang masanay ang opisina sa sigaw."
Pagsapit ng hapon, nagpalabas ng memo ang HR. Zero shouting policy, walk-in friendly Wednesdays, at Probinsyano, Probinsyana Scholarship Program sa mga empleyadong galing sa malalayong bayan na gustong mag-level up sa loob ng chain store. Si Leah, formal na tinanggap bilang management trainee na iikot sa mga branches para matutunan ang bawat aspeto. Cashier, stocks, visual merchandising, hindi dahil pamangkin siya, kundi dahil pumasa siya sa mabilis na assessment at higit sa lahat, dahil nagsumite siya ng maayos kahit ginipit. Bago umalis, lumapit si Tess kay Leah. "Leah, makikitira ka muna sa akin habang nag-a-adjust ka. At trabaho mo sa unang linggo, mag-obserba. Bilang probinsyana, malaki ang mata mo sa detalye. Dala mo ang kabaitan at tiyaga ng baryo. Iyan ang gusto kong pumuslit sa lungsod na ito." Kinabukasan, hindi bestida ang suot ni Leah, kundi simpleng puting blouse at itim na slacks, uniform ng trainee. Ngunit kahit iba ang damit, buo pa rin ang dignidad. Sa cafeteria, napadaan si Ramon. Walang dalang yabang, may dala na mayon notebook at ballpen. Tumigil siya sa harap ni Leah. "Miss Leah, pasensya na sa nangyari kahapon. Hindi ko tinitingnan ang tao. Tatangkain kong ayusin yun." Ngumiti si Leah. Hindi palao, hindi rin galit. "Salamat, sir. Tayo naman lahat natututo." Tumangdo si Ramon at nagpatuloy sa paglalakad, dala ang aral na masakit pero kailangan. Sa unang branch na inikot ni Leah, nakita niya ang isang cashier na tahimik pero mabilis. Isang stockman na may kapansanan sa kamay pero kayang buhatin ng dalawang kahon. Isang guard na nagbubukas ng pinto at ngiti. Doon niya natatanto kung bakit galit si Tita Tess sa sigaw. Kasi ang negosyo palagi ay tungkol sa tao. Kapag gumuho ang paggalang, guguho ang pundasyon. Pagbalik niya sa main office, nagdaan muli siya sa pasilyong salamin. Nandun pa rin ang ilaw na malamig, ang mga mukhang seryoso sa computer, ang mga sapatos na halos hindi tumutunog sa makintab na sahig. Ngunit iba na ang himig. Kapag may dumarating na walk-in, pinapaupo muna, inaalok ng tubig at binibigyan ng form. Kapag may nagkamali, inilalapit, hindi sinisigawan. At sa bandang dulo, may nakapaskil na poster. Bakit ka nandito? Dahil tao ang pinaglilingkuran natin. Isang hapon habang palabas si Leah, may nagtanong na bagong aplikante. Halatang galing din sa probinsya. "Ate, nakakahiya bang mag-apply dito kung wala kang kilala?" Napangiti si Leah. Inabot ang kamay ng dalaga. "Hindi nakakahiya ang dumating. Nakakahiya ang manigaw sa dumating."
Humakbang sila papasok. Magaan ang loob, mabigat ang pangarap. At sa taas, sa papasikat na araw na kumakapit sa salamin ng gusali, parang sumulat ang liwanag ng bagong patakaran. Dito sa chain store na ito, ang probinsyana ay hindi pinapayasan sa pasilyo. Binibigyan siya ng daan patungo sa opisina at sa kinabukasan. May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.